Hello YouTube! Happy Fiesta! Galing po dito sa ano, sa Quiapo. Pista ng Poong uh, Nazareno. Bukas, January nine. Ayan, ayan tayo eh. Ayan, may mga pulis, oh. Yan, nakasarado ang Quezon Boulevard. Tapos pupunta karamihan sa ano, sa Luneta, sa Quirino Grandstand. Ayan, dumadating na sila, oh. Pupunta na yan sa Quirino Grandstand. Nakatapak sila, yung iba, naman nakasapatos. Ayan. Ayan, mga deboto. Bukas madaming tao dito. Babalik ako bukas dito para mag... Ayun, may Nazareno, oh. Tumawid. Ayun, ayun, may tumawid na Nazareno. Ayan, parami ng parami na yung pupunta ng ano, Quirino Grandstand sa Luneta dahil nandoon sila. Hi, YouTube! Ayan, ayan. Hello po. Hindi pa. <laughs> Bukas ko pa upload.
Shout out! Pwede po pa shout out?
Ano po page? Hindi ako naka-ano. Bukas ko pa i-upload to eh.
Ay, wala shout out po. Shout out po kay Carlo.
ano, Buhay Maynila.
Buhay Maynila.
Uh, Buhay Maynila.
Shout out po. Shout out. Shout out.
Panoorin niyo sa Facebook ha.
Opo.
Buhay Maynila, ayan.
Batang Romblon po.
Taga Romblon kayo? Galing pa kayo Romblon? Saan si Bale? Ha? Okay. Saan?
Dito lang po kami.
Romblon na kala ko Romblon.
Romblon Street lang po.
Ayan tayo eh.
Joke lang.
Ah, joke lang.
Lang.
Sige.
Joke, joke,
Follow niyo ako ha, Buhay Maynila ha.
Buhay Maynila.
Ah, ah, sige. Papunta sila ng Quirino Grandstand sa Luneta. Kasama sila sa prosesyon. Ang daming tao na today is January eight po, Bisperas. Yung iba po mga nakapaa. Mainit bukas. Nako po. Talagang panata nila yan. Dapat yung naanuhan natin.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
Mga minamahal na kapatid, sa pagdiriwang natin ng kapistahan ng Nuestro Padre Jesus Nazareno, itinatampok natin ang banal niyang pangalan at ang maluwalhati niyang krus. Nagkatawang tao, anak ng Diyos, para sa ating kaligtasan. Sa krus, ipinahayag niya ang dakilang awa at pag-ibig ng Ama sa sangkatauhan. Kay Jesus bubukal ang ating pag-asa at lakas upang pasanin din natin ang ating mga krus ng may pananalig, pagsunod at pag-ibig. Sa pagsisimula ng ating pagdiriwang, mapagkumbaba aminin ang ating mga pagkukulang at kasalanan at hilingin natin sa Panginoon na tayo kanyang kaawaan at patawarin. Poong Jesus Nazareno, ikaw ang larawan ng Diyos ng pag-ibig. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Poong Jesus Nazareno, ikaw ay nagtiis ng maraming hirap at kamatayan sa krus para sa aming mga kasalanan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Poong Jesus Nazareno, ikaw ang
Manila. Makiisa po tayo sa mga gawain ito.
Papunta sila ng Luneta sa Quirino Grandstand, pero yung iba matitira dito sa Quezon Boulevard.
Mga kadeboto, mabibili pa rin po sa ating Parish Finance Office ang Nazareno Images, Nazareno Medallion, at ang Nazareno Novena and Prayer Booklet in English or Tagalog.
Ayan, papunta yan mga ayan. Mga iba naka, nakapaawalan tsinelas.
Pagkatapos ng mga misa, ang pagwiwisik po ng banal na tubig ay magaganap sa labas ng ating simbahan. Pinakikiusapan ng lahat na ang tanging labasan o exit ay sa Quezon Boulevard at sa Plaza San Juan lamang. Iwasan po natin ang magtulakan. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat.
Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kaming ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo.
Ang daming police officer. Ayan. Kaya safe dito sa Quiapo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. At, at pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat.
Ito ang Poong Jesus Nazareno, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong inaanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo.
Ito mga to, mag, maghihintay na yan hanggang bukas sa lubong sa pag kay Poong Nazareno. Ayan, papunta sila ng ano, Quirino Grandstand. Dito na sila. Hindi na sila pupunta ng Quirino Grandstand. Yung iba dito naghihintay na yan.
Lakas loob natin dasalin ang itinuro sa atin ng Poong Jesus Nazareno.
Ang mga Pilipino talaga madasalin.
Ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Ang daming police officer. Ayan. Kaya safe dito sa Quiapo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. At, at pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Poong Hesus Nazareno ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat.
Ito ang Poong Hesus Nazareno, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong inaanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat na tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig. Bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Nila. Makiisa po tayo sa mga gawain ito.
Papunta sila ng Luneta sa Quirino Grandstand, pero yung iba matitira dito sa Quezon Boulevard.
Mga kadiboto, mabibili pa rin po sa ating Parish Finance Office ang Nazareno Images, Nazareno Medallion, at ang Nazareno Novena and Prayer Booklet in English or Tagalog.
Ayan, papunta yan mga ayan. Mga iba naka, nakapaa, walang tsinelas.
Pagkatapos ng mga misa, ang pagwiwisik po ng banal na tubig ay magaganap sa labas ng ating simbahan. Pinakikiusapan ng lahat.